Napanatiling payapa at ligtas ang ilang kalsada sa Commonwealth at IBP Road dahil po yan sa tulong ng pinagsama-samang puwersa ng mga otoridad. Alamin natin ang pinakahuling sitwasyon doon sa ulat ni Joshua Garcia live. Joshua.
Yes, Dominic, bagamat walang tigil ang buhos ng ulan na may kasamang pang malakas na hangin ay nananatili naman maayos ang lagay ng trapiko sa ilang kalsada sa paligid ng Batasang Pambansa matapos ang matagumpay na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dominic, may mga nadaanan tayong bahagyang build-up ng sasakyan sa bahagi ng Commonwealth, partikular sa mga lugar ng mga rallyista katulad sa Sandiganbayan, kanto ng Zuarregi at mga itinalagang U-turn slots. Pero agad naman itong lumuluwag sa pagtutulungan ng kapulisan at traffic enforcers. Katulad sa kahabaan ng IBP Road kung saan naroroon ang dalawang entrance papasok sa Batasang Pambansa na may nasa mahigit 500 kapulisan, force multipliers at iba pang LGU personnel ang nakaposte para naman mapanatili mapayapa at ligtas ang kapaligiran. Maliban dyan, may mga first aid station, medical team at ambulansya rin na nakaantabay para rumisponde sakali magkaroon ng anumang health emergency. Matatandaan, Dominic, na bukod sa mahigit 20,000 tauhan ng PNP na idineploy ngayong araw ay nagpakalat din ng AFP na nasa 500 personnel at dalawang armored vehicles. Para naman sa mga motorista, Dominic, na gustong umiwas sa posibleng pagbigat ng trapiko ngayong gabi, maaari pa rin gamitin ang mga alternatibong ruta ng QCLGU. Para sa mga manggagaling ng QC Circle papunta northbound o Fairview, pwedeng umikot at dumaan sa North Avenue, lumusot sa Mindanao Avenue at umikot sa Quirino Highway. Para naman sa mga pa-southbound o Fairview to Quezon City Circle, maaaring dumaan sa parehas na kalsada. Para naman sa mga truck na galing ng C5 Road, maaaring dumaan sa Katipunan Avenue, paakyat ng Luzon Flyover, palabas ng Congressional Avenue. At sa mga light vehicles, pwedeng lumusot sa Magiting Street, Mayaman Street at Kalayaan Avenue. Naglabas din naman ng rerouting plan sa mga kalsada ng Commonwealth at IBP papuntang Marikina, San Mateo, Bagong Silangan papuntang Commonwealth at Doña Carmen, gayon din pa Marikina papuntang San Mateo, Rizal. Dominic, ayon sa mga nakausap natin kanina sa checkpoint sa may San Mateo, Rizal boundary, Quezon City, ay may mga sinisita sila kaninang umaga na mga pampaserong jeep na hindi nakalinya na pumapasok sa lungsod. Gayon din yung mga van o yung mga sasakyan na may mga maraming sakay na pinagsususpetsa nilang mga rallyista. At para nga mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa paligid ng House of Representatives ay i-divert nila ito sa ibang ruta. At ayon sa kanila, mananatili sila sa nasabing checkpoint hanggang sa magbigay ng utos ang kanilang mga headquarters. Dominic, sa sitwasyon naman ng trapiko, sa mga oras na ito, nandito tayo nakatayo ngayon sa tapat ng St. Peter Parish sa bahagi ng Commonwealth Avenue at kung napapansin nyo sa aking likuran ay tuloy-tuloy pa naman ang daloy ng mga sasakyan. Mabanggit din natin, Dominic, yung ating mga magigiting na pulis at mga tauhan ng QCLGU maging ng MMDA na hindi umalis sa kanilang mga poste. Sa kabila nga ng buhos ng ulan ay hindi nila iniwan yung kanilang area of responsibility. Mapanatili lamang ang kapayapaan at kaayusan, gayon din yung maayos na daloy ng trapiko at para umagapay sa mga motoristang babiyahe o bumabiyahe ngayong SONA 2024. At yan muna ang mga pinakahuling balita.
Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.